Totoo nga bang maaaring magkasakit sa bato kapag madalas uminom ng milk tea? Ala, alamin natin yan sa Let's Prove It! Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Mahilig ka bang uminom ng milk tea? Yung tipong mas pipiliin mo ang milk tea kaysa sa tubig. Aware ka ba na may babaeng nakuhanan sa Taiwan ng 300 kidney stones dahil umano sa kakainom ng milk tea araw-araw? Kung hindi pa, ating alamin kung totoo nga bang nakaka-kidney stones ang milk tea. Tara, let's prove it! Ayon sa brewedleaflove.com na ang kidney stones ay nabubuo kapag mas malaki kaysa sa normal na amount ng calcium at iba pang mineral ang napupunta sa urinary tract ng isang tao. Ang mga ito ay nagsasama-sama at bumubuo ng mga stones na masakit hanggang sa ito ay ma-eliminate. Dahil ang tsaa at milk tea ay naglalaman ng isang mataas na halaga ng mga oxalates, maaari itong mag-ambag sa pagbuo ng mga kidney stones at humantong sa pagpapalala ng problema sa pag-ihi. Kung ikaw ay kasalukuyang naghihirap mula sa kidney stones, inirerekomenda na alisin mo ang tsaa at milk tea sa iyong diet pansamantala.